Yan, yung madalas sumasakit yung tiyan, yung may laging may acidic, iyan. Ayan o, dito po, no, ipipress natin ito. Yun, kasi ito stomach, part ito ng stomach. Ayan. So, yung mga matigas dito, no, palalambutin natin. Yan. Ito yung madalas na sumasakit talaga. Pag acidic, masakit po yan pag pinress. Kaya pag dinurog natin yung ating ano dyan, yung itong matigas na to, mawawala po yung mga uric acid natin. So yan yung mga madalas sumakit ang tiyan dito, ipipress nyo lang ito. Yan. Yan, nagdidighay ako. So shout out sa mga client natin sa Camellia, ang sarap ng tulog nila. No, mga client natin dahil laging may mga acid. Ito rin yung part ng talampakan. So yan, ilulong press nyo na yan. O yan, shout out kay Ate Aida, yung sa Filinvest. No? Si Ate Marian, ayan, gumaling yung kanilang mga sakit sa tiyan. Lalo na pag naka-duty kami sa site. No, namamasahe ko sila. Ayan, sumasakit yung tiyan, yung mga mahilig sa mga maalat, matamis, yan, mga mangga, yan. Kaya kailangan balance lang ang ating kinakain. Bawal yung sobrang dami. So yan, yan. Ipe-press nyo lang to. Kung nag-a-acid kayo, sumasakit ang tiyan nyo, dito ilolong press nyo lang siya. No, kaya yung mga ulam natin, ipainit natin para hindi siya mag-acidic. Ayan, laging mainit yung ulam. Ayan, ilolong press nyo lang siya. Ayan. Yan, oh. Yan, yung matigas dito, palalambutin nyo. Yan, yung mga mahilig sa mangga, ganyan. Acid yan, no? Kaya dapat konti lang, balance lang yung ating kinakain. At magdidighay kayo, lalabas yung acid para kayong tinatanggalan, no? Ng mga sakit sa katawan na natural na paraan sa masahe. Ayan, wala ka nang iti-take. Yan, yung malaging masakit ang tiyan, yan, acidic. Dito lang, no? Stomach kasi ito, part ng stomach. Okay, don't forget to share. Ayan, mag-comment lang kayo yung mga gustong magpamasahe dyan. Mura lang ang ating home service. Ayan, dito sa Cavite, pwedeng Muntinlupa. Ayan. Okay, God bless you sa inyong lahat.